Mga guys. Dito tayo mga guys sa bobo mga guys. Dito sa, tayo sa tungod niya. Tanaw tayo ni basi aroy baka meron laman mga guys. Ito mga guys yung tali. Ito nahawakan ko na mga guys. Hihilahin na lang natin. Ayan, ito na mga guys. Ayan mga guys. Dalawang piraso mga guys. Bagong pasok talaga mga guys. May bago pang itlog mga guys. Itong itlog niya mga guys ng daan. Tapon natin mga guys. Ito yung bagong huli mga guys oh. Bagong bago. Ayan mga guys. Fresh na fresh talaga mga guys. Parang ngayon lang ito mga guys pumasok. Yan mga guys, thank you for watching.